Anyong mga chingu, long vacation ngayon sa South Korea, kaya tara, uwi tayo sa Pilipinas. Bali malapit na ang Chuseok o holiday dito sa Korea. Medyo mahaba-habang bakasyon to. Tapos naglabas pa ang memo ang opisina na di na daw pwedeng i-refund ang di ginamit na leave. Kaya gagamitin na natin para mas lalong ma-enjoy ang bakasyon. Kesa tumambay lang ako dito sa Korea, magbabakasyon na lang ako sa Pinas. At least kasama ko pa ang pamilya ko. Saka di kasi ako mahilig maggagala dito sa Korea. Baka maboring lang ako. Kinagabihan, bago ang flight, nag-impake na rin ako. Siyempre, hindi pwedeng maiwan ang mga pasalubong. Hinanda ko na rin mga susuotin at mga kakailanganin sa airport at para ready na bumiyahe bukas. Kinabukasan, araw ng aking flight, bumiyahe na rin ako. Siyempre, inagahan kong umalis. Excited na kasi. Nagtaxi na lang din ako hanggang sa Gumam Station. Tapos nagtransfer pasakay ng tren. Tumayo na lang din ako, baka sakaling tumangkad pa. Siyempre, laging pakyut yan sa harap ng kamera. Kinunan ko na rin ng video ang bawat paligid na nadadaanan ko at puro tulay naman makikita ko. Isang oras lang naman ang tinagal ng biyahe, kaya maaga akong dumating sa airport at may time pa maggagala para malibang muna at kumain na din ako. 2 oras bago ang aking flight, nag-check-in na din ako. Maraming EPS worker din akong mga nakasabay. Yung isa kong nakilala, 6 days lang daw ang bakasyon niya. Sabi ko, bitin na bitin naman. Abot tanaw ko na ang aking eroplano. Ay este, sasakyan ko palang eroplano. Bali tanghali pa lang ang aking flight. Mas maganda to para makita ko ang view sa labas. Bye-bye muna for now, South Korea. Babalik din ako. Nandito na din ako sa loob ng eroplano. Hahanapin ko lang din ang uupuan ko. Bali 4 na oras din ang biyahe. Siyempre nakakainip, di ba? Buti na lang, merong mapaglilibangan. Bali Philippine Airlines pala ang eroplano ko. Meron na rin palang monitor dito. Pwede kang makinig ng music o manood ng mga movies para mapaglibangan. Yung huling sakay ko kasi dito sa PAL, wala pang ganito. Mga ilang minuto lang din ang nakalipas, palipad na din kami. See you in a bit, Pilipinas! At ang ganda ng view sa labas, para kang nakalutang sa makakapal na bulak. Ay este, ulap. Parang nakakatakot, no? Kaya sabi ko sa piloto, dahan-dahan lang ang patakbo. Kaya yan, parang di umalis ang eroplano. Joke la! Ilang oras din ang nakalipas, malapit na din lumapag ang eroplano at ito yung nakaka-excite na paalala sa mga pasahero.
Ladies and gentlemen, we have just landed at the Ninoy Aquino International Airport.
Philippine Airlines welcomes you to Manila. For your safety, please remain seated with your seatbelts fastened.
Thank you, Lord, for safe flight. O paano yan mga chingu? Magbabakasyon muna ako ha. Bye-bye!